Habang busy-busy tayo, o, naisampa na sa korte yung kanyang kaso at ang korte ay nag-issue na po ng warrant of arrest. O, so dahil dyan sa warrant of arrest na yan, eh, ano na, kumbaga, isa na siyang terorista, at the same time, siya ay pinaghahanap na ng batas dahil dun sa ano, arrest warrant niya, dahil no bail yung kanyang kaso. So titingnan natin ang mga susunod na kabanata kung uuwi ba si Congressman Teves para harapin na yung kanyang kaso or siya ba ay patuloy na mag-aalabantag na hindi dadalo diyan sa kaso na yan at ma-archive yan. Oo, kasi di ba sabi nila 1 month to 2 months, pagka hindi umandar yung kaso dahil wala, hindi na-aresto yung akusado, eh ina-archive. So tingnan natin yung mga kaganapan sa mga susunod. Kasi sabi nga natin, bagamat alam natin na kung itong kaso ni Teves ay mapupunta sa korte, lusaw kagad yan. Lusaw, bakit? Wala naman kasi talagang makakapaglagay sa kanya eh doon sa scene of the crime. Oo, at lahat naman ng mga kung ano naman na ay tawag dito, yung mga pinagbasihan ng kanyang kaso ay lahat kwentong barbero lang. Oo, so kung ito ang problema lang kasi is, buti sana kung may bail yan. Eh no bail yan eh. Oo, katulad nung kay Bantag, yung kay Bantag nga dadalawa lang yung namatay dun eh. No bail. Ito pa kaya, ang dami nung namatay, lagpas 10. May mga sugatan pa at kung ano-ano pa. O, so talagang ano to, halimbawa, imagine sabihin na natin manalo si Teves. Manalo siya sa kaso pero katulad ni Kerwin Espinosa na bumilang pa ng 5 taon bago lang siya ma-acquit. O edi 5 taon na yung nasira sa buhay mo, mantakin mo, hindi ka naman pala talaga guilty tapos kinulong ka ng ganong katagal. O kaya tingnan natin ang mga susunod na kabanata. Nakakalungkot ito kasi sabi ko nga sa inyo, yung Department of Justice, eh, inaasahan natin na magiging patas sa lahat ng mga kasong hahawakan nila. Kasi bagamat wala naman tayong mga kaso na nakabinbin dyan sa opisina na yan, eh nakakatakot kasi nga pagdating ng panahon na tayo ay umaasa doon sa patas na pagdinig sa mga kaso natin, tapos ganito, naiimpluwensyahan, eh wala talagang mangyayari.
Well, even though, alam naman na natin na, tinan mo ha, ang lakas-lakas ng kaso nung una. Humina na ng humina. Pero hindi pa rin nila tinatantanan itong mama. So, ibig sabihin, talagang gusto nilang mangyari to. Ito yung talagang gusto nilang makuha. Gusto nilang mangyari is may akyat yan sa korte, kay mahina, kay malakas yan. Ang importante, may akyat nila doon. Tapos makapag-issue ng warrant of arrest. Tapos pag na-issue ng warrant of arrest, wala na siyang choice kundi talagang hulihin siya. O pag nahuli siya, makulong siya, no bail yan. Tapos kung patatagalin nila ng... Kasi alam nila, mahina yung kaso nila eh. Mahina ebidensya nila eh. Wala nga silang ebidensya eh. O kung halimbawa, yung kaso na yun, patagalin nila ng patagalin, i-postpone nila ng postpone ng 10 taon. Gusto lang nila talagang abalahin tong maman to. O hindi kawawa naman siya, di ba? O ganun ang problema. Pakinggan natin tong report na to ng GMA Kapuso.
Ipinaaresto si dating Congressman Arnie Teves at tatlong iba pa ng korte kaugnay sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam pang individual. Inisyuhan ng Manila Regional Trial Court Branch 51 ng warrant of arrest ang apat kasunod ng paghahain ng mga kasong murder, frustrated murder at attempted murder laban sa kanila. Iniutos din ng korte na ilipat mula Manila City Jail papuntang Camp Bagong Diwa ang security agency head ng Tolong Sugar Mill kung saan nasamsam ang ilang armas umano ni Teves. Sa October 4 gaganapin ang
Ayan ha, parehas na parehas yung sitwasyon ni Kerwin dito. Kay Kerwin, may drugs na, meron pang mga high-powered na nakuha sa kanya. Tsaka may Ayan, sorry. O, sabi ko nga sa inyo, ano to ah. Medyo talagang mabigat-bigat talaga tong kaso na to.
Pagdinig kaugnay rito. Ayon sa kampo ni Teves, hindi pa nila nakikita ang warrant of arrest.
We will have to write the United Nations to inform them of this, the designated terrorists now have murder cases and they should stand for trial in our country, and that we were asking them to ask the member states of the UN to acknowledge their duty of rendition, so to bring back Teves to the Philippines.
Mga kapuso,
Yun.
Oh, so talaga makikita mo naman si Boying. Nagtagumpay naman si Boying Remulla sa kanyang adhikain. Kasi tinan mo naman, una pa lang. Una pa lang, sinabi niya na, pininpoint niya na, it was Teves. Umpisa pa lang, nag-iimbestiga pa lang, nag-gather pa lang ng evidence, si Teves na. 80, 90%, whatever, si Teves na. So, ine-expect na natin na ito ay aakyat talaga sa korte. Gawa ng, katulad din nung kay Bantag, alam naman natin yung, hindi naman tayo mga tanga, alam naman natin yung motibo eh. Pinakita na natin yung motibo, sinabi na rin naman ni Teves yung pwedeng maging motibo sa bakit siya tinatrabaho. So hindi naman siguro na tayo mga bata rito, alam, naiintindihan naman na natin yan. So nag-e-expect pa ba naman tayo na madidismiss yan sa DOJ? Eh, paano yan i-dismiss nung panel of prosecutors na naghahanap ng probable cause tungkol sa kaso niyan kung mismong yung kanilang boss, yung kanilang hepe, eh, inano na, kinonvict na kagad yan. So, wala na tayong magagawa doon, mga bossing. Hanggang doon na lang talaga.